Yan guys, ang bigat nitong langka, hinog sa puno. Harvest na naman. Ayan guys, pipitasin ko. Harvest na naman ako. Ayan. Oh. Tingnan mo guys. Oops. Nag-crack na siya oh. Crack na oh. Kailangan pitasin. Baka mabulok. Ayan. Dito lang sa lupa. Mm. Ayan. Dito lang sa baba guys. Ang bigat. Baka mga. Ayan oh. Ayan siya. Grabe. Ang laki ng ang tamis. Tamis nito. Mm, may ano na siya oh. Yung buto niya nag-grow na siya guys. Yan oh. Yung seeds niya may gamot na sa loob. <laughs> Grabing langka na to. Ibang langka na to eh. Ang species nito iba, parang may halong marang. Ayan. Grabe oh. May buto na pwede nang itanim. Ang bigat niya guys. Yus. Grabing bigat. Malaki sa baba lang. Ayan. Ito guys, sobrang laki. Sana hindi bumagsak. Hindi pa yan hinog. Baka one week pa bago mahinog. Harvest na naman ako guys ng passion fruit. Yan oh. Ganda niya. Ito nga pulang-pula na oh.